Punuan time. Magpuno tayo ng tubig kasi nga maglalabas si Sister Baby, kailangan niya maraming tubig. Ano? Tutulungan ko rin siya at the same time. Ito, meron na naman yan, no? Ha? Ito naman yung washing machine na gagamitin. Ayan. Ayan, puno na ang batsa. Kailangan punuan natin yan kasi mahina ang tulo ng tubig ngayon. Kahit mahina, importante, hindi namamatay. Mahirap pag namatay po yung tulo. Oh, mahina lang po. Ayan. Pupunuin natin yan. Ito yung washing machine na isa, pan-dryer. Ito, yung isa, pupunuin natin. Yan. Lahat ng pwedeng punuin, punuin na natin. Ito pa pupunuin natin, mga timba. Dalawa ito. So, dito. At ito pang isa, ilalagay naman natin dito. Ayan, ganyan. Yan. So, magpupuno tayo ngayon. Kaya nga ang title nito, Puno One Time. Puno One Time, ano? Tatransfer yung tubig mula dito sa container, dadalhin sa batsa, batsang itim. Oh. Bali na exercise pa ako. Exercise pa rito. Galaw-galaw. Mula sa paa hanggang kamay, hanggang utak. Oh. Oh. Exercise, oh. Lalakas ang kamay. Oh. O, di ba, oh. O, dito yung isa, oh.
Oh, may tubig ba yan? Meron. Oh. Exercise pa more. Magandang exercise yung kamay mo. Oh. Ako, stroke ako. P W D. Senior City, ano. Oh. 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 Kita niyo, exercise pa yan, no? Oh. Ha. Pampalakas ng daliri. Okay, magpuno pa tayo ng tubig. <laughs> Oh. Pag exercise ganyan, huwag niyo sasama yung katawan. Ganyan, oh. Hindi sasama yung katawan, ha? Oh. Yan ang pagpalakas ng kamay. Oh. Yung iba, sumasama pa. Wala. Hindi credit yan. Kailangan hindi sumasama yung katawan. Oh. Ayan, oh. Oh, dito, oh. Para makita nyo, nakatalikod ako, oh. Oh. Diba? Pero kailangan lagi nauuna po dyan yung panalangin, pasalamat sa Diyos. Kasi Diyos din ang magpapalakas sa iyo eh. Ako, stroke ako. Sino magpapalakas sa akin? Eh, di ang Diyos. Amen. Amen. <laughs> Oh. Punuan. <laughs> Oh, anong gagamitin pag nagpupuno ka? Di kamay. Kung hindi mo i-exercise ang kamay mo, paano? Wala na. Oh. Tulong ng Diyos yan. Amen. Kailangan una muna ang pasalamat, panalangin sa Diyos. Ito teknika. Bago kayo humingi sa Diyos, bago kayo humingi, pasalamat muna. Pagluluwalhati muna sa Diyos. Yung iba, pagkadulog sa Diyos, pahingi, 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 puro lang hingi eh. Hindi ganon.
Pasalamatan mo siya. Alam mo, sabi ni Jesus, ayon sa Mateo chapter six verse eight, lumalapit ka pa lang, alam na ng Diyos ang kailangan mo. O, kailangan mo pa bang humingi? So, pasalamatan mo na lang. Alam naman ng Diyos ang kailangan mo. Anong kailangan mo? Pampalakas. Oo. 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 Yan. Sino magbibigay niyan? In Christ alone. Igip tayo. <laughs> Oh. Ayun. So, puno na yung batsa. Tignan natin. Ayan. Kasi maglalaba tayo. Maraming labahin ngayon. Ito, pan-dry lang ito. Last ito, para matuyo kagad yan. Automatic. Yan, lalagyan na natin ang mga ito. Na. Ganyan lang po ng diskarte. Ano, tulong sa trabaho. Tulong kayo mag-asawa. Yung iba, kung mo pa sila lalaki, hindi na tumutulong yan. Sabi, ako lalaki yata. Mali ka dyan, kaibigan. Sige ka, pag malaki mo laki ka, ay lalaki ka. Baka patulugin ka sa labas ng kulambo. <laughs> Patay ka. <laughs> Kaya tumulong ka. Para kasama ka sa pagtulog sa loob ng kulambo. <laughs> Joke lang. <laughs> Totoo yun. Subukin mo wag kang tumulong. Di ba? Doon ka sa labas, sabi niya. <laughs> So itong inyong kaibigan, kay Jesus Brother Manny Bautista, konti na lang. Ito, ayan. Ito, oh. Lahat nakahanda na. So, ayan na, exercise po ako. Oh, tingnan nyo.
Pati itong kamay ko na-exercise eh. Malaki itong tabong ito. Oh. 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 Exercise sa kamay. Para dal. Oh, ito, kabila. Baka sabihin nyo, nandadaya. Oh. Sa kabila ito, oh. Kabilang kamay yan, oh. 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 Yan, hanggang dito na lamang ang exercise natin. Ang title ay Exercise, Punuan ng Tubig. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, God bless us all po. Una, pasalamat. Pangalawa, pasalamat. Pangatlo, pasalamat sa Diyos. Kahit huwag na kayong humiling, alam na ng Diyos ang kailangan mo. Ang hinahanap lang ng Diyos ay magpasalamat po tayo sa Kanya. Magpasalamat. Unang Timoteo chapter five verse sixteen, seventeen, eighteen. Sabi ni Pablo, lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Hindi sinabi pa minsan-minsan, lagi tayo magpasalamat sa Diyos. Pa. Bye. <laughs> Brother Manny Bautista, yung kaibigan kay Jesus. Lagi po tayo magpasalamat. Kaibigan, alam ng Diyos ang kailangan mo. Kahit hindi mo nahingin yan, makita lang ng Diyos, pasalamat ka. Ibibigay yung kailangan mo. Amen, amen, amen.